Ay, sarado na dito. <clears throat>
Sa bahaging ito sa Amandayehan ay ito po ay yung tinatawag na holding area kung saan yung lahat ng nandito ay may schedule na at tatawid ngayong araw. Inaantay lang yung pagdating ng kanilang rorong masasakyan. Good morning mga idol. Ayan, uh, isang magandang araw po sa ating lahat. Ayan, so nandito po tayo ngayon sa Basey Road kung saan kita natin na kulang po yung mga nakapila ngayong mga truck kung saan na mula doon sa umpisa ng ating video na nag good morning ako ay doon po nag-uumpisa lagi yung haba ng pila. Kung minsan pa nga ay uh, umaabot pa ito ng isang kilometro mula doon sa bahaging yon yung haba ng pila. So makikita natin dito, fill in the blanks, yung mga uh, roro, roro, yung mga truck ngayon, no? Uh, kulang sila sa pila. Sa nagtatanong kung mahaba o tukod nga ba yung pila dito, so maluwag yung pila ngayon dito po sa uh, <clears throat> Basey Road na kung saan dito po kukuha po ng ticket para po makatawid tayo ng Leyte. Pag narating mo yung bahaging ito ng Basey Road na bahaging kurbada, dito may makikita tayong mga booth na kung saan dito tayo mamimili kung saang roro tayo sasakay. Meron din libreng sakay at nandyan din po yung booth ng L G U kung meron po kayong mga katanungan. So marami nang mag-a-assist po dyan sa bahaging yan. So mula doon sa crossing papasok dito ay isang kilometro mahigit pa bago marating natin yung port ng Amandayehan. So pas ay marami na pong mga fill in the blanks nga lang po siya dahil may mga tindahan at malapit po sa eskwelahan. Pero nakikita natin na nakapila po sila dito po sa tinatawag nilang holding area. So itong nadadaanan pala natin mga idol ay nandito na po tayo sa Amandayehan, no? Ito po yung kanilang holding area kung saan lahat ng may mga schedule na tatawid na ngayong araw na ito ay dito muna sila sasampa, dito muna sila pipila, kaya tinawag na holding area. <laughs> Alright, so dito muna sila tatambay Uh, bago po sila uh, tawagin kung naandyan na po yung kanilang mga roro. So pagdating dito, nandito po yung taga-barangay at meron po silang mga konting mga requirements bago po makapasok doon sa port ng Amandayehan.
Sarado na dito. <clears throat> So yung mga idol, nakikita natin dito, sarado na po sa bahaging ito. Uh, ito po yung extension ng port. <clears throat> Silip tayo dito. Yon. So hanggang dito na po sa bahaging ito yung ano. Ayan, luwag na ng port area oh, pag matapos yan, no. Yung mga hinukay na yan, galing yan dito, doon po sa side na yon, sa kabilang side. So kapansin-pansin dito sa bahaging ito na may buhangin, no. Ayan, so mabuhangin na bahaging ito mga idol. Dito po yung extension. Nung last na punta natin dito, unti pa lang yung tambak. Ngayon marami na yung tambak, oh. Ayan. So nakapagdesisyon kasi yung P P A na extend dito sa bahaging ito kasi yung tapat dyan, yung bahagi na yan ay malalim, no? Saktong-sakto lang, kahit ferry pwede na rito pag magkataon matapos ito. Ayun, ang luwag na ng port area, oh. Ah. So kapansin-pansin dito mga idol, no, yung bahaging side na yon na sinabi ko kanina na extension ng port area. Ayan, oh. Naabutan natin dito yung G T Express. Kaalis lang sa port area. Time check, alas onse twenty-siyete. Ayan, usad pagong yung G T Express.
At mayroon pong fishing vessel dito na nagdidiskarga. Ay, nag-iimbak yata ng yelo. Ayan o, from Santa Rita. Ang luwag na ng port na to mga idol.